Ha? Okay?
Oo.
So, anong sakit mo?
Masakit yung sa tiyan.
Masakit. Ano yung mga sakit mo? Lahat ng sakit.
Yan, sa likod at saka sa baywang.
Okay. O, sige ate. Okay ba yung pagtulog mo?
Hindi, ma'am.
Okay. Hapa ate. Hapa, yung tiyan mo, malaki na? Wala kang gana kumain?
Walang gana kumain.
O ate, lahat ng parte ng katawan ni kuya, lagyan mo na ng holy water. Head hanggang talampakan niya. Sige na. Okay? Habang nag-haplas po tayo, eh, see you around, guys. Yan?
Opo.
O, sige, sige. Umpisa tayo. Umpisa tayo. Tuktok dito, te. Dinhi, te. Dinhi. Okay? Yuko ka sa akin, kuya. Yuko. Yuko. Press. Pikit, pikit. Crux Sancti Patris Benedicti. Crux Sancta sit mihi lux Sancta sit mi dux vade retro Satana. Nunquam sua divi vana sunt mala quaelibus ipse binena bibas. Maitam crunam iptak mi kamundim ignim uktalim. Tatlong malalakas na diin, ate. Diin. Tatlong malalakas na diin. Palo, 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 palo-paluin mo. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Very good. Banggitin mo. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Pangalan ni Jesus, lumayo ka sa pinanggalingan.
Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Utro ha. Sige. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. O, sige, next, next. Bawat palo, ate, kailangan mo, sasabihin mo, iingon mo, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo, sa mata, te, sa mata. Sa mata. Okay? Crux Sancti Patris Benedicti, Crux Sancta sit mihi lux Sancta sit mi dux vade retro Satana. Nunquam sua divi vana sunt mala quaelibus ipse binena bibas. Maitam crunam iptak mi kamundim ignim uktalim. Press, bahagya. Tatlong beses, bahagya. Dahan-dahan, press. Lipat sa kabila, te. Okay, very good. Saint Michael the Archangel, defend us in a battle. Be our protections against the weakness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray, O the Prince of cast into Satan and the evil spirit, who prone those seeking the ruin of souls. Amen. Maitam crunam iptak mi kamundim ignim uktalim. Press. At magkasabay mong paluin, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Sige, palo, dalawang mata, dalawang mata, paluin mo. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Banggitin mo, te, sa pangalan ni Jesus.
Ka sa pinanggalingan mo.
Okay. Yung sentido. Ate, sentido. Okay, press. Laksan mo, laksan mo. Krusang ti Patris Benedicti. Krusang tasit mihilok sandako sit midux badere satana. Nun komsa di viva na sunt malakoy libas ipse. Binena bibas. Press. Next, sa kabila. Saint Michael the Archangel, defend us in a battle. Be our protections against the weakness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray, O the Prince of Cast into Satan in the evil spirit, who from those seeking drawing of souls. Amen. May tam kruna miptak mi kamundimignim oktalim. Press. Laksan mo ate, press, tatlong beses. Paluin mo magkasabay. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Kanang usad pa. Palo, sa pangalan ni Jesus, banggitin mo te.
Sa ngalan ni Jesus, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Palo pa, palo pa sa kabila pa. Palo pa sa kabila pa. Sa palo. Okay. Next, lalamunan. Lalamunan. Okay, pikit. Krusang ti Patris Benedicti. Krusang tasit milok sandako sit midux badre satana. Nun komsa di viva na sunt malakoy libas ipse. Binena bibas. May tam kruna miptak mi kamundim ignim oktalim. Press. Tanggalin ang cross. Palo, palo, palo. Paluin mo te, tanggalin ang cross. Okay, very good. Sa pangalan ni Jesus. Banggitin mo.
Pangalan ni Jesus, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Very good. Sige, sige. Sa pangalan ni Jesus.
Bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Okay. Puso ate, puso. Sa puso. Press. Laksan mo ang press mo. Saint Michael the Archangel, defend us in a battle. Be our protections against the weakness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray, O the Prince of Cast into Satan and the other evil spirit, who from those seeking drawing of souls. Amen. May tam kruna miptak, mi kamundim ignim oktalim. Press. Press, ate. Tanggalin ang cross. Okay, palo. Sa pangalan ni Jesus, lakas-lakasan mo.
Pinanggalingan mo. Sa pangalan ni Jesus, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Okay, palo pate, palo pate, palo pate. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Bigkas. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka.
Pangalan ni Jesus,
Very good. Okay. Ito ate, kailangan mo dalawang kamay. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sikmura. Sikmura. Asan yung cross mo? Okay? Press. Ang sikmura muna ate, ipipress mo. Okay? Make sure, make sure, make sure mo. Dalawang kamay mo. Asan yung dalawang kamay? Kailangan mo, ito pinaka-importante ito ate ha. Dalawang kamay, kailangan mo press! Press! Cruz Sancti Patris Benedicti. Cruz Sancta Sit Milox Andaco Sit Midux Badre Tro Satana. Nun komso di Vivana. Sunt malaquilibas ipse. Binena bibas. Maitam kruna miptak mikamundi mignimuktalim. Satora repotenet opera. Rota sa pangalan ni Kristo, lumayas ka, bumalik ka ngayon din sa pinanggalingan mo. Tatlong malalakas na diin. Diin muna, diin muna te. Diin, tatlong malalakas. Laksan mo. Laksan mo, isa pa. Okay, paluin mo malakas. Paluin mo malakas. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Sa ngalan ni Jesus. Again, again.
Sa ngalan ni Jesus, bumalik ka, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Isa pa.
Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Okay, saan pa yung sakit mo, kuya? Saan? O, press. Press mo, press mo ate ha. Focus ka. Okay, very good, very good. Press. Saint Michael the Archangel, defend us in a battle. Be our protections against the weakness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray, O the Prince of Chaos and to Satan in the evil spirit, who produce sick and ruin of souls. Amen. May tam kruna miptak, mikamundim ignimuktalim, sa Torah repotenet opera rotas. Diin, tatlong malalakas na diin at palo. Laksan mo ang palo mo. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo. Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan
Isa pa, sa pangalan ni Jesus.
Lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Okay. Next. Saan pa sakit mo, kuya?
Sa likod.
Okay, ituro mo kay ate. Turo mo. Turo mo. Turo mo.
Ito.
Diyan? Kana, diha ba?
Opo.
Okay, press, press.
Krusang ti Patris Benedicti, krusang tasit milux, nandrako sit midux bade retro satana, non komsa di vivana, sunt malaquilibas ipse binena biba, Saint Michael the Archangel, defend us in a battle, be our protections against the weakness and snares of the devil. May God rebuke him. We humbly pray, O the Prince of cast into Satan in the evil spirit, who from those seeking ruining of souls, amen. Maitam kruna miptak mi kamundi migni muktalim. Maitam kruna miptak mi kamundi migni muktalim. Maitam kruna miptak mi kamundi migni muktalim. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka't bumalik ka ngayon din sa pinanggalingan mo. Press, diin. Tatlong beses, laksan mo at paluin mo. Palo sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Bumalik ka sa pinanggalingan mo. Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Okay, next. Saan pa po, kuya? Saan pa banda dyan? Wala na?
Dito po.
Pinpoint, pinpoint. Okay, press. Laksan mo ang press mo, te. Krusang ti Patris Benedicti. Krusang tasit milux. Nandrako sit midux badere satana. Non komso di viva na sunt malaquilibas ipse. Binena bibas. In the name of Jesus Christ and Nazareth, lumayas ka. Bumalik ka ngayon din sa pinanggalingan mo. Maitam kruna miptak, mi kamundim igni muktalim. Maitam kruna miptak, mi kamundim igni muktalim. Maitam kruna miptak, mi kamundim igni muktalim. Press. Press. Palo. Ate. Sa pangalan ni Jesus.
Lumayas ka sa pinanggalingan mo. Sa
Lumayas ka, bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, bumalik ka sa
Very good. Okay, very good. Next. Saan pa po, kuya? Saan pa masakit? Wala na?
Wala na.
Okay, kapain mo yung sikmura mo. Kung lumambot, idiin mo, kuya, ang sikmura mo. Ayun, malambot. Ayun na, malambot na. Hingang malalim. Relax ka nga. Hingang malalim, kuya. Gumanda pakiramdam mo?
Medyo.
Okay. Lumakas ka ba? Sige nga, tayo ka nga. Tignan natin kung lumakas. Lumakas ang pakiramdam mo? Nagbe-burp ka? Yung nagtitikab?
Oo.
Okay, very good. Very good. Very good. <laughs> Okay ka na? Okay ka na. Mamaya, ate, kanang inumin ni kuya, ipipicture mo sa ako ah. Kailangan mo ano ka kay kung makatanaw ka ng ano pangontra diha ngadto ka sa ano kanang sa church, maghanap kayo ng ano yung Saint Benedict. Ah, i-chat kita ha.
Chat-chat kita. Okay?
Kunin sa church, ma'am.
Saint Benedict, yung katulad nito, kini oh. Kini oh kuya oh, Saint Benedict. Paano ka kaya kay pag ngadto ni Ate She, pag ano eh, pag makangadto ka sa ano, sa church, bili na kayo ng Saint Benedict, ha?
Oo.
O cross.
Oo.
Ha? Tapos ipapabless sa pari.
Oo.
Tapos habang nandun ka, magpa-bless ka na din at magkumpisal ka, ha?
Oo. Oo.
Okay? Huwag kang maliligo. Okay ka na. Huwag kang tatanggap ng mga binibigay ng tao na ibinibigay ng mga pagkaon. Dili ka mo tanggap. Kay kana ra ba, ipain sa imuha na. No?
O pila ka adlaw, ma'am?
Ha?
Pila ka adlaw ko dili makaligo?
Ugma, ligo ka na.
Oo.
O, basta, huwag kang tatanggap ng kung bisag unsa gihatag sa imuha, di nyo itatanggapin ng mga ibang tao, ha?
Oo.
Okay ka na, ha? O sige te, chat tayo mamaya, okay? O sige na. Bye-bye. Chat-chat kita. O sige, bye-bye, bye-bye. Okay. Ah, mga kapatid ko, nasaan na ba ako? Nawala na naman ako. Paki-subscribe na lang po ang ating YouTube channel. Ayan. <laughs> Nawala na ako, mga kapatid. Ayan. Subscribe my channel, Sister Yang Vlog po. Maraming maraming salamat. Bye!